Parang tumira ng ano, 5 beses sa isang gabi, oh. Mas malakas pa yung ihi ko sa madaling araw. Yung punong-puno yung pantog ko. Okay.
Nakakalat pa yung
Madumi na siya. Madumi na yan. Madumi na. Ka-ready ng pangkarwas. Kakarwas ko sandali. Mahinang mahina. <laughs> Grabe, parang ihi ng ano, ng senior citizen.
Galing, ha?
Parang tumira ng ano, 5 beses sa isang gabi, oh.
Ulol!
<laughs> Parang sira ulo si Juan Dilasag. Bumili sa online tapos kinupot sa ano ba yan?
Baliw!
Mas malakas pa yung ihi ko sa madaling araw. Yung punong-puno yung pantog ko.
Tarantado!
Ngayon, subukan nating palitan yung kanyang motor. Subukan nating i-upgrade na mas malakas na motor. Mahina. Mame! Delivery! Suki.
Much, much, much later.
Ayan, dumaan lang si Suki. Okay. Bale, ito lang guys yung kanyang bomba. Dito ipapasok. Ay, ito pala guys yung ano, yung inlet. Hindi pala.
Eventually.
Oops, may tubig lumabas. Sara natin. Eto guys yung bumobomba. Dito papasok yung tubig, ibobomba niya. Dito lalabas sa kabila. Gaya ng sinabi ko guys nung nakaraang video ko, ito yung madaling mapunit sa kanya or masira. Hindi siya tatagal. Pansamantala lang talaga. Okay, balik na natin yan. Hindi siya tatagal. Okay, eto guys yung kanyang motor. Eto yung papalit ko. Mas maliit. Pero mas mataas yung kanyang voltahe. 18 volt, 12 volt. Subukan natin yung ipapalit natin. Mas mabilis. Ganda ng tunog niya. Subukan lang natin. Ito yung dati niya. Mahina. Pang 12 lang kasi guys. Sa unang bugso niya guys, sa unang paandar, malakas siya. Pero unti-unti pagtagal, hihina siya. Ewan kung dito sa motor or dun sa kanya mismong pump. Mas lumakas siya ngayon. Ayan.
Yung switch niya kasi guys, ayun yung unang nasira. Kaya direct na siya. Pero meron pa siyang micro switch dito sa dulo na kapag naabot na niya yung kanyang certain na pressure, mamamatay siya. Automatic. Pag hindi ginagamit yung nozzle niya. Okay, subukan natin. Sana malakas. Compare dun sa dati niya guys,
Flashback. Flash, flashback.
mas malakas pa yung ihi ko sa madaling araw. Yung punong-puno yung pantog ko.
End of flashback.
Guys, may konting-konti lang siya pero hindi naman masyadong malakas kasi talagang mahina pa rin siya. Lumakas lang siya ng kaunti. Pero sa tingin ko hindi siya tatagal kasi marami akong nakita dito na hindi talaga tatagal ng mga pyesa niya. Yan o, mas malakas na siya. Yan o, kahit pa paano kaya na niyang tibagin yung mga dumi. Kahit pa paano kaya na niyang tanggalin yung dumi. Pero iba pa rin talaga yung carwash guys kasi dito. Hindi niya matanggal yung talagang kumapit.
Kasi dito guys, oh, hindi pwedeng brush-brush, hindi pwedeng map-map lang dito eh. Kailangan talaga ay carwash ang gamitin. Hindi niya kayang tanggalin kung map-map lang yan. Or kaya brush, mahirap din kung brush kasi may mga singit-singit yan. Kailangan talaga ganito. Kahit papano, lumakas din kahit papano. Konti nga lang. Pwede nang pagtiyagaan. Ito nga palang abangan nyo sa susunod na video ni Juan Dilasag guys. Inverter welding machine, Heatronic. Yan. Ito yung kanyang cord. Nagpalit sila ng maliliit. Mahaba pa.